Hi guys! Balik fishing tayo. Uh, change spot muna. Medyo bugbog na yung pwesto natin kung saan tayo nandadalag. <clears throat> So, balik tayo dito sa ilalim ng puno ng kamatsili. Anyway, dito rin naman pag buenas, nakakahuli din ako ng dalag. At medyo nakakahukay-hukay na tayo ng tebolats dahil nag-uulan. Dito, dito eh. O pangebunan yung tawag sa spot na to. Ako eh. Pero hirap ako pagka nandito ako yung panggilid. Lumalim pala gawi dito. Para sa ating first catch, cream dory. Ito na lang yung wala sa listahan ng mga nahuhuli ko. So, hindi siya ganun kalaki. Pero pag sinabing cream dory, paborito ng kananay yan. Medyo ingat lang sa sting. Grabe sting nito, parang Rambo. Hindi pa ganun kalakihan pero masarap na rin isabaw. Hipon. Labang malaki yung kulay blue. Pararak. Ito na yung target kong ayungin. Sana lahat ganito kalaki, oh. Mm, sarap. Ayungin number two. Ayan, liit. Ang hangin, hangin. Mukhang mapapagbigyan tayo sa malalaking ayungin today, guys. Ah. Ayungins. Medyo matumal sa tilapia. Lalo sa dalag, wala pang paramdam. Shoutout ko muna po yung nag-iwan sa akin nung pamain na mga larva. Yan, ang tagal ko pong ginamit. Ngayon pala ako makakapagpasalamat. Thank you po. Tuloy tayo sa pag-aabang, guys. Ang ganda ng tubig pero wala pa ako napapa... Ah, meron pala. Nakawala tilapia. Medyo malaki. Pero nakawalay. Yung target natin sana, no? Tilapia. This is malapad na ayungins.
Oh, laki oh. Dory. Ay, yes. Hindi type. Muntik nang may lumipad na ano guys. Oh. So far guys, oh, magaganda yung sukat ng ayungin. Nakakarami na rin ako. In fairness, isang sabawan na rin oh. Ganda ng sukat ng ayungin ko. Wow. Nakadami na tayo ng ayungin guys. Ayan si asawa kinukwento. Finally nakakuha siya ng isang dory. Mm, paborito ko po yan. Na, namin dalawa actually. Hindi pa. Yung tira mo mamaya i-boost mo dito. Ayokong umalis dito. Nag-e-enjoy ako sa aking pag-aayungin. Nakarami na ako, Papa. Kalalaki. Sarap ipangat. Lakas ng hangin. Ay! Ano yun? Kinaladkad. Wait lang. Wala tayong cellphone holder. Yes! Hala ko naman kung ano. Nakakaladkad, wagas. Roho lang na maliit. Ayan, pinakawalan ko na. Oh, halimaw to. Halimaw na walang malay. Oh, <laughs> sabi ko na halimaw eh. Meow. Halimaw na walang malay. Ayungin pa rin po. Medyo nagtatagal ako sa pag-aangat dito eh. Oh. Kaya may mga nakakawala pa. Pero so far, nakarami na tayo. Mahal daw kilo nito. Nag-post ako actually. May mga nagme-message na nabibilin daw nila. Eh, gusto ko to eh. Sorry na lang po. Eee, pasok ka na. Mm. Eee, eee, sabit na naman sa taas.
A few minutes later.
Okay, wala na tayong pain. Yung mga maliliit na kulay pula. Meron ako dito ano eh, lumang minasa. Pero magpapahinga muna ako. Medyo napagod ako sa pangayungin. <clears throat> So, sa sobrang takaw kasi. Hagis pitik, hagis pitik. Takaw-takaw nila. Pero ako na may nakarami.
Isang kilo yan? Mahigit na eh. four hundred kilo daw niyan.